Mga kabantayan, palang araw po sa atin lahat, panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo. Ayan, uh, ganun pa rin po ang ligay ng ating panahon. Malakas pa rin ang hangin. Patukawan tayo ng ating mga alagang chicken. Ayan, sana po ay safe ang lahat. Ayan, may unos na naman po. May unos na naman. Pero ambon lang siya, no? So ayan, patakawin na natin yung ating mga manok. Dahil gutom na sila. Oh, ayan. Oh. Uy, baba dun. Mm. Mm. Patuka ng manok. Dahil gutom na sila. Oh, dun. Up. Oh, ayan. Ah. Naman tayo sa kabila. Ay, umaambon. Ambon, ambon, ambon. Oh. Mm. Ayan, patuka tayo ng manok dito. Ah. Tapos yung ating pinagaling na manok ay malakas na po mga kabantay, no? Makikita niyo po. Pagkatapos natin ito patukain, papatukain din natin siya. Magulat po kayo. Nung nakaraan pong vlog natin ay hindi po siya nakakatayo. So ngayon makikita niyo na po kung gaano siyang kalakas. Ayan, patukain na natin itong ating mga alaga. Ayan, dito ka muna kayo dyan. Oh, huwag kayo mag-away. Hmm. Kabila. Two. Yun. Hmm. Tanga! Umikot ka dyan. Bumalik ka ron sa kabila. Tanga ka. Ano naman sa yung... Ito sa kabila. Lusak. Lusak na dito. Lusak. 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 Hopya! Hmm. Yun. Hmm. Ano tayo sa isa. Patukain natin yung ating pinalakas na may sakit na manok. Kaya mo umikot sa kabila. Ay. Ito. Ah, saan ka ba? Hmm.
Ayan, ito na po yung ating manok. Ayan. So, malakas na siya. Ayan o. Oh. Mm. Diba? Lagyan natin dito. Oh. Mm. Ayan. Huwag ka dyan. Meron na kayong patuka doon eh. Mm. Ayan, malakas na po siya. Nakakatayo na po siya mga kabantay. So, ililipat po natin yan ng kulungan sa malaki natin lalagay. Dahil malakas na nga po siya. Nananabong po ito. Ayan. So, ayan na po yung update natin sa ating manok na ating pinagaling. Ayan, malakas na. Nakakatayo na. O, di ba? O, isang linggo po. Ah, wala po isang linggo kasi nung dinala po dito yan ay Martes.
Anim na araw po natin siya.
So, Lunes po ngayon. Kulang isang linggo, isang araw na lang po. Ayan, bali ang ating pinainom ng gamot. Dextrose powder, tapos uh, vitamins, tapos saka yung uh, pinakamaganda pong talagang pakain dyan, yung uh, dahon ng higadigaran, no? Dahon po talaga ng higadigaran. Yan po talaga, no? Kasi po kung ano po yung kinain niya, pagka po yun ang pinakain nyo, itatain niya po yun. At saka isa pa nga po, uh, yung dextrose powder, dahil hindi nga po siya nakakain, kailangan po yun. At saka vitamins para lumakas yung kanyang pangangatawan. Yan lang po, no, mga kabantay. Ganyan lang po ang pagpapagaling ng ating manok. Kung basta po ang manok natin ay hindi siya namatay ngayon, wari, uh, na, nalugmok siya, uh, malata siya, tapos eh, naka, medyo nakakaano na naman po siya, nakaka, uh, tawag dito, nakakadilat dito ng konti, pero talagang hindi po siya makatuka. Ay ilan po ang gawin natin, ano? Painumin lang po natin ng gamot para uh, makarecover siya. Ayan, katulad niyo po yun. Malakas na po siya. Nakakatayo na. Dati hindi po siya makatayo. Lugmok na lugmok po siya ngayon. Malakas na siya. Ayan. So lilipat po natin yan doon sa malaking kulungan para hindi po siya dito. Hindi siya siki. Malaki yung manok eh. Eri yung anak niya oh. Yan po yung mga anak niya. Kaya po pinahiram natin ito doon sa kabila. Dahil nga po gusto nila magkalahi. Ayun. Nagkalahi naman po pero uh, hiniram naman ulit doon sa kabila. Yung bali dalawa po ng hiram. So hiniram uli doon. Doon naman pinalahian. Eh doon po nagkaroon ng sakit. No, nakatuka po ito ng ano. Uh, siguro po higad or kung ano man yung natuka niya. Kaya bigla siyang uh, nanamlay. Na halos ni talagang papatay na, no. Hindi na talaga siya makatuka. Kaya kailangan natin ng Uh, painumin ng dextrose powder, tapos uh, vitamins. Saka pakainin natin ng, yun nga po, higad-higaran para maitae niya nga yung dapat niyang itae ng mga nakain niya. Ayan. Yun lang po no, mga kabantay. Ayan. Pinakamaganda pong gamot yun. Dextrose powder, uh, multivitamins, uh, lactamino acid, ayan. Lactamino acid, ayan po. Tsaka po higad-higaran. Yan lang po ang tatlo na yan ang kailangan pong. Wala po kayong uh, dextrose powder, kahit po vitamins lang, tapos painumin niyo na po siya ng tubig, tapos uh, pakainin niyo siya ng higad-higaran. Kasi po yung higa, higad-higaran, parang uh, pagkain na rin niya po yun, ano. So ayan. At uh, malakas na nga po yung ating pina-inalagaang manok na may sakit. Lipat po natin yan. Doon natin lilipat. Ay, hindi pala. At uh, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. Ayan, bye-bye, Mama Chup Chup. Uh, salamat po, uh, Lord, sa uh, panalangin namin na nawa po yung humina ang bagyo. Pagtama nga po sa Sierra Madre. Ayan, sa awa po ng Panginoon na hindi po ganun kalakas ang naging hangin o hindi naging ganun kalakas din naman ang, ang ulan. So ayan, maraming maraming salamat po, Lord. Ayan. At ayan, sa mga tinamaan po ng malakas na hangin o um, napinsala kayo dyan o kung ano man ang napinsala sa inyo, uh, laban lang. Andyan ang, lagi ko nga sinasabi, andyan ang uh, amang nasa taas na laging umaalala sa atin at laging nakatingin sa atin. Ayan. So ayan, yung ating alaga, ayan na, malakas na. Lilipat na natin yan mamaya. Ayan, hanggang dito lang po. Bye-bye, Mama Chup Chup. Ingat po lahat ulit. God bless to all.